Isang magandang araw sa ating lahat, mga kababayan. Welcome ulit sa Ganap PH. For today's video, panoorin natin si Rodante Marcoleta. Nilinaw niya ang issue about sa West Philippine Sea at ang kanyang pananaw tungkol sa VP Sara impeachment. Kung tuloy ba to, kung may laban ba to, o wala. Let's go!
Ng action na nangyayari doon comes from the leadership. Wala namang isang tao doon na magpapanukala. Tingnan po ninyo yung mga naunang tatlo, ni hindi man lang nila ginalaw, wala man lang na-refer sa Justice Committee, which is also one of the rules, no?
Mhm. Mhm, mhm. Mhm. Mhm.
Oh, eh paano? Alam nila kapag ka sa Committee on Justice nila pinalabas yun, magtatagal yun because there will be determination of form and determination of substance.
Mhm. Mhm, mhm.
Ngayon, iniisip nila, on the last day siguro, I do not know what they were trying to prove there. Pero tinransmit nila at the very day that Congress will be adjourned.
Mhm. Mhm, mhm, mhm.
Alam nila wala ng time, di ba? Because at 3 o'clock in the afternoon, the Senate already moved for adjournment.
Right. Mm.
So, eh, ano sinabi ng Senate President? Tatalakayin on June 2. Is there a time? Wala na, di ba?
Mm, mm, mm. Kung alam po natin ang Mindanao ay balwarte ng mga Duterte, para base po doon sa mga pumirma nitong impeachment complaint against VP Sara, 41 out of 60 na lawmakers po na mula po sa Mindanao region ang nag-back nitong impeachment complaint na ito. What are your thoughts on that?
Dapat siguro sila yung tinanong natin, di ba?
Mm, mm.
41 of them signed the impeachment complaint.
Mm, mm.
Totoo ba na nabasa nila yon? At totoo bang pinaniniwalaan nila yung grounds cited in the impeachment complaint?
Mhm. Mhm.
Baka kasi pagkatotohanan na, tinanong mo sila kung talagang alam nila yon. Because when they signed that, meron silang pinanagutan na, meron silang sinumpaan doon. They subscribe to the truthfulness of the document attached to the complaint based on their own personal information.
Mhm. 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 Mhm, mhm. But kayo mm.
Baka isa man sa kanila, walang makasagot kung alam nila talaga yung mga dokumento behind the impeachment complaint.
Hmm. Right. Pero kayo po, Kong, do you believe po that President Marcos has no hand in the impeachment of VP Sara? Tulad po ng kanya pong nasabi na kahit na po na number one nga po na pumirma, unang-una sa listahan, etong si Congressman Sandro Marcos.
I still would want to believe that. Kasi sinabi niya yun eh. You remember about several weeks ago, sinabi niya, this is a tempest in a teapot. It's a storm in a teapot. It is nothing. It will serve nothing. It will not even contribute to the benefit of even one life of a Filipino. I don't think the President will say that. It did not come from his heart. Ang problema, yung salita niya na yon ay hindi naman dininig ng mga kinauukulan.
Alright, Congressman, this is Angelo, no? Maiba pa tayo ng konti. Good
Bago tayo mapunta sa West Philippine Sea, guys, pansin nyo, ayaw nga ni BBM sa impeachment against VP Sara. Pero ang nauna pa sa pagpirma ng impeachment ay ang kanyang anak, si Sandro Marcos.
Morning. Recently, you were quoted as saying that there's no such thing as the West Philippine Sea. What did you mean by this, Congressman, exactly? Para medyo malinaw po sa atin lahat.
Ang sinasabi ko dyan, technically speaking, yung West Philippine Sea, tayo lang ang kumikilala doon.
Yes.
Sapagkat yun ay nagsimula nung pumunta rito yung Secretary of State Hillary Clinton na siyang nagbanggit ng West Philippine Sea. So mula doon ay gumawa ng executive order yung dating Pangulong PNoy at doon ay sinabi niya na meron tayong West Philippine Sea. Alam mo naman yung mga kababayan natin, imbes na pakinggan nila yung katwiran, eh, paano kasi yung isang commodore, bigla na lang nagsalita na ako ay traitor. Saan ka naman nakakita ng commodore na ganyan? Kung commodore siya talaga, basahin niya yung libro kung saan nakasulat ang lahat ng karagatan dito sa planetang ito. Eh, meron ba siyang mababasa ang West Philippines?
Yes.
Hindi ko sinasabing huwag tayo magkaroon ng ganong katawagan. Pero ang sinasabi ko, yung West Philippine Sea, ito yung exclusive economic zone. Kaya ko lang sinabi yon sapagkat nung pinatawag ang mga vloggers, ginagamit daw yung kung sino-sinong vloggers, mga fake news, fake news. At sabi ng CICC, kailangan i-educate natin ang mga Pilipino. Okay naman yun, sabi ko, tama-tama na educate natin ang Pilipino sa komplikasyon at sa complexities ng bahagi na yan ng ating karagatan sapagkat marami ang hindi nakakaintindi diyan. Kung magbablog sila, hindi nila alam ang tuntunin at pinagmumulan, napapahiya lang tayo eh kasi hahanapin ng mga vloggers ng ibang bansa halimbawa, ano ba pinagtatalunan ng West Philippine Sea? Eh hindi naman nakasulat yun eh. Pero kahit walang pangalan yun, Angelo, gusto kong ipakita, ipaalam sa lahat ng mamamayan, kahit wag nating pangalanan yon, Atin talaga yun.
Yes.
Yun ay ating exclusive economic zone. Ang gusto ko lang, ipagtanggol natin ang ating sariling atin nang hindi tayo emotional at hindi tayo ignorante. Pipilitin natin dahil tayo lang ang gumawa ng West Philippines. Tayo nagkakaintindihan tayo. Pero yung world community, the world community of nations, pagka tiningnan nila yung South China Sea, wala silang makikitang West Philippine Sea sapagkat hindi naman natin pinasulat doon sa International Hydrographic Organization.
That's right, that's right. Pero,
Yun yung nagtatala talaga.
yes.
Parang halimbawa, gumawa ka ng dictionary, pinilit mo na sa sarili mo, gumawa ka ng isang kataga, ng isang salita, ikaw lang pinilit mo i-include sa dictionary, walang kikilala doon. Ganun lang ibig ko sabihin. Eh, yung mga kababayan natin eh, hindi mo na itatanong kung ano yung pinagmulan ng pinag-uusapan, napakaraming komplikadong issue dito sa likod niyan. Ayoko napapahiya ang Pilipino. Ayoko pinagtatawanan ng Pilipino. Kahit pangalanan natin o hindi natin pangalanan, yung exclusive economic zone, ilaban natin yan hanggang sa huling patak ng ating dugo. Atin yan.
Yun. Ay,
Pero huwag tayo magpapakagago at magpapaka-ignorante.
at least,
Katulad ng Commodore na yon. Hindi pa niya naiintindihan na hindi pa siya nakasulat sa mapa ng mundo, ng karagatan. Hanapin niya doon at pag nahanap niya, hanapin niya at magkita kaming dalawa. Kung makikita niya, ipamukha niya sa akin. Kapag hindi niya nakita sa mapa ang karagatan ng mundong ito, mag-resign siya bilang Commodore sa wala siyang naiintindihan.
Ayun, at least,
Who is this, Kong? Si Commodore Tarriela po? You're talking about him?
Ano ka mo?
You're talking about Commodore Jay. Tarriela, the spokesperson po ng PCG on the West Philippine Sea?
Yes, I'm referring to him because hindi niya naiintindihan ang pinag-uusapan sa committee hearing na kung saan nagagamit ang complexity ng South China Sea, bigla niya sinabing traitor ako.
Relax ka lang, Kong.
Congressman Mark,
Meron ka bang nakitang spokesperson ng, ano ba yan, Philippine Coast Guard?
Opo, opo.
Apa.
Ang gusto ko hanapin niya sa patalaan, sa libro ng patalaan ng karagatan sa mundong ito, kung meron siyang makikitang South China Sea. Sa atin meron sapagkat tayo ginawa natin yon. Hindi ko sinasabi na ikinakaila natin yung karagatan na yon. Atin yon kahit walang pangalan. Kaya lang, huwag tayo magpapaka-emotional at magpapaka-ignorante na pipilitin natin ang buong mundo kinikilala yun. Hindi po. Kahit hindi kilalanin ang buong mundo, atin yun.
At least malinaw po yun, Congressman Marcoleta.
Yun ang aking masasabi dyan.
Yung West,
Eh, paano yung Tarriela na Commodore na yan?
ay,
Yan ang bigla na lang gumawa ng vlog na sinasabing traitor ako.
Ayan.
Mm.
Eh, Congressman, kung...
Eh, tingnan mo, kaya ito'y nagpapatunay na maraming hindi nakakaalam dito, kaya nga komplikado ito. Sinabi ko nga, at sinuportahan ko yung ICC, CICC na i-educate natin ang ating mga kababayan para hindi tayo napapahiya, para hindi tayo pinagtatawanan ng mga kalaban natin.
Yun. Congressman, yung West Philippine Sea na rin-refer po ng AO29 ni PNoy, yung ano bang parts po yun? Ano ba dapat itawag natin doon kung hindi po yung actual terminology na West Philippine Sea?
Hindi, nasa sa atin yun kung gusto natin tawagin ng ganon. Pero sinasabi ko, wala pa sa patalaan sapagkat hindi pa kinakilala ng mga ng Global Mapping Institution. Ito nga yung International Hydrographic Organization.
Mm.
Bakit hindi natin ipatala para lang makita talagang merong West Philippine Sea? Sapagkat pinagtatawanan tayo eh.
Mm. Alright, Kong, no?
O yung mga vlogger ginagamit West Philippine Sea, eh hindi naman nakalagay sa patalaan.
Mm. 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 Mm.
O eh di ngayon, hindi nila makita. I-google mo nga yung isang kalsada na Angelo, ikaw lang ang gumawa. Kikilalanin ba ng Waze yun kung ikaw lang ang gumawa?
Mm. Kailan po?
Yun lang ang punto dito.
Mm. Pero kung ano, kailan po ba ulit mangyayari yung ano, yung hearing on fake news po, yung probe on fake news para po mas maliwanagan po doon po yung inyong statement regarding this?
Ewan ko kung kailan tatawag yung TRICOM.
Mm.
Eh sila naman kasi na pinasisimulan nila ito eh.
Mm.
Hindi pa nila kinikilala. Dapat sana pag-aralan natin, sabi ko nga sa inyo, ano ba yung West Philippine Sea? Ano ba yung South China Sea? Ano ba yung saklaw ng international law?
Mhm.
Ang dami nito eh.
Mm. Okay, I wanna go back po, Kong, doon sa issue pa rin po ng impeachment complaint. Nalabas na nga po, no, we've seen yung mga congressmen na pumirma po against the impeachment of VP Sara at yung mga hindi, no? Kasama nga po dito si Congressman Erwin Tulfo, Congresswoman Camille Villar, and so on. And most of them po kasi sinasabi nila may mga kamag-anak sa Senate kaya hindi na sila pumirma. Kayo po ba, ano po ba yung inyong rason? Bakit hindi po kayo pumirma dito?
Wala namang batayan eh.
Mhm.
Walang batayan.
Mhm.
Pati proseso ng pagkakagawa niyan ay talagang questionable.
Mhm. So,
Ang gusto ko lamang palitawin dito, sino sa mga pumirma diyan? Ang personal diyan sasabihin sa akin, pag dumating na sa pagkakataon na dinideliberate yan kung matutuloy yan, talaga bang nakita niya yung dahilan?
Mhm.
Talaga bang sigurado-sigurado siya, kabisado niya na yung mga batayan na ginamit mapapatunayan na grounds for impeachment?
Mhm. Mhm. Kayo, mhm. Mhm. Kayo po ba, Kong,
Eh,
O, bibigyan kita ng halimbawa.
nabasa nyo?
Saan nagsimula yung sinasabi nilang graft and corruption?
Mm.
Yung pagsusuri nila ng confidential fund.
Mhm.
Bakit?
Sila ba yung may karapatang magsuri ng confidential fund? Isang opisina lang ng ating pamahalaan ang tinakdaan at minanduhan ng ating saligang batas.
Mm.
Commission on Audit lang. Hindi pa nga natapos ang Commission on Audit sa kanyang pagsusuri sapagkat audit observation memo pala,
Mm.
Mhm.
kinuha na yung mga papeles ng House of Representatives at sila yung nagpanggap na magsuri, na mag-audit. Pag dumating tayo sa punto na gano'n, paano nila patutunayan?
Mm.
Eh hindi pa nga final ang report ng Commission on Audit. Kung ang Commission on Audit, initial findings pa lang, ibig mong sabihin ang House of Representatives na walang mandato na mag-audit, sila magpapatunay na final na ito.
Mhm.
Mm.
O saan ka nakakita ng ganyang klaseng proseso?
Mhm. Eh, mhm.
Hindi namin tungkulin ang mag-audit.
Eh, Congressman, Mhm.
The House of Representatives usurped that responsibility from the COA.
Mm. Mm.
Ang COA nagkamali din ito because COA delegated that particular mandate to the House of Representatives.
Mm. Mm.
Magiging issue pa ito, maniwala ka sa akin.
Mm.
Eh, Congressman, sabi po ng ibang mga kasama niyo po sa Kamara, eh, sa Senado na lang daw, sa trial na daw magpaliwanag yung mga ganitong issue. Kaya daw po magkakaroon ng trial.
O, sinong Senado? Sinong Senado? 19th Congress o 20th Congress?
Mm. Oo. Yeah.
Anong Senado?
Mm.
Anong Senado ang didinig dyan? 19th Congress. Tapos na yung 19th Congress by June 30.
Mhm.
Mm, mm.
Mhm.
By July 1, 20th Congress na yun. Ibig mo sabihin, sila ang titingin doon. Ang sinumite nila is a handiwork of the 19th Congress.
Mhm.
O, ang sasalo, 20th Congress na Senado, paano nila tatanggapin yon?
Mm. Hindi po ba continuation lang naman po, Kong?
Ibang Kongreso na yon. Ano?
Hindi po ba continuation lang daw po yun? If ever?
Hindi totoo yon. Kung yun ang ini-insinuate ng Senate President, mali siya dyan.
Mm.
Bilang isang abogado, sasabihin ko sa kanya, nagkakamali na siya.
Mm.
Ikukontinue mo yung impeachment na ginawa ng 19th Congress at ang gagawa, ang gaganap ng tungkulin at lilitis 20th Congress.
Mm. Mm.
Saan ka nakakitang pangangatwiran na yan?
Mm. Alright, Kong, siguro po panghuli na lang po, ano, you are known ally of the Dutertes.
I am not a known ally of the Duterte. Ang ginagawa ko ay tungkulin ko para sa atin kung ano yung katwiran.
Mhm.
Napagkakamalan ako ng gano'n sapagkat katwiran ang aking nilalabas.
Mhm. Mhm.
I am running as an independent senator.
Hi, I'm Dr. Steve Arthur at Active Life Chiropractic. If you're wondering what I'm doing, I'm on knee traction. Knee traction is a way to
Mhm, mhm. But sa tingin niyo po ba, may lusot itong impeachment po na ito? Or ano pa po ba ang dapat?
Paano lulusot yan?
Mm.
Paano lulusot yan? Magtatapos ang 19th Congress sa June 30.
Mhm.
At ang susunod na Kongreso ay 20th Congress.
Mhm. Hmm.
Tatanungin ko, Senate President, paano tatalakayin ng 20th Congress ang kagagawan ng 19th Congress?
Mhm.
Isasabihin niya, it is a continuing activity. O eh, palabasin niya kung anong doktrina ang gagamitin niya dyan.
Mhm. Mhm.
Bakit? Nagbago ba? Ibig ba sabihin, hindi nagbago yung kagagawan ng 19th Congress?
Mhm.
Sasabihin ko sa inyo, yung magiging prosecutors yan ay manggagaling na sa 20th Congress.
Mhm.
O paano mangyayari yun?
Mhm.
Ang composition and configuration of the next House of Representatives is already the 20th Congress.
Hmm.
That's what I like to touch up on, Congressman Marcoleta, na if they start this po sa first week or second week ng June at mabibitin po itong sa 19th Congress na mga senador, ano po mangyayari?
Mabibitin nga yan sapagkat ilang araw na lang ba mula sa June 2 hanggang June 30, hindi na naman lahat yan is session day. O bibigyan mo pa ng 10 araw halimbawa na sumagot ang Vice President.
Mm. Yes. Mm.
Ibig sabihin, hindi talaga matatapos sa 30th Congress at tutuloy yon 20th Congress na. Ang tinatanong kong issue ngayon dito, tatalakayin ba ng 20th Congress ang isang impeachment na ginawa sa 19th Congress?
Right.
Yan ang issue dyan.
Mm. Mhm.
Huwag nilang sasabihin sa akin dahil nahalata ko na sila na parang itatawid nila sa 20th Congress.
Mm.
Maling-mali yan.
Mhm.
Baka naman,
Makakarating sa Korte Suprema yan.
Hmm.
pero before, if ever makakarating sa Korte Suprema, Congressman Marcoleta, may balak po ba kayo makipag-usap kay Senate President Chiz Escudero at po yung sinasabi niyong payo sa kanya?
<laughs> Bakit kami mag-uusap eh? Wala pa namang, eh sabihin niya sa akin kung itutuloy niya yon.
Mhm. Mm.
Kailangan kasi, parang gusto niya sabihin, kasi ayaw niya sabihin na eh, kailangan ituloy sa next Congress. Kaya sabihin mo kung itutuloy mo sapagkat mali yun.
Hmm, alright.
All right. Well, thank you very much for all your insights. I hope we could get you again to join us.
Ayan na nga mga kababayan. So, napakatalino at napakagaling talaga ni Marcoleta. So, ito dapat ang isa sa mga maging senador. So, ayan. So, maraming salamat kababayan. Isang magandang araw sa ating lahat.